What's up mga kabrother? Sa video ito ay pag-uusapan natin at ating tatalakayin kung paano nga ba magtanim ng talong ang mga taga-US. Kung paano sila mag-alaga, kung paano magtanim, at mag-harvest ng talong. Kaya kung gusto mo ang mga ganitong video, please consider to subscribe dahil marami pa tayong pag-uusapan ng mga videos about farming tulad nito. Tara, simulan na natin ang video. Bago tayo magsimula, shoutout nga pala kay Jeffrey Oswa. Shoutout din kay Jonah B. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang, hashtag Brad Talong pa-shoutout. Yun lang po mga kabrother, salamat. Sa bidyong ito ay aking papakita ang pag-aalaga ng talong, ang pagpa-farming ng talong, at pag-harvest. Siyempre, una, ang pagtatanim. Ano nga ba ang runner? Ang runner, ito ang nagsisilbing balag o suporta ng talong habang lumalaki. Kadalasan ginagamit ang runner bilang gapangan ng mga gumagapang na halaman tulad ng patola, sitaw, ampalaya, at iba pang mga gulay na gumagapang na kailangan gamitan ng runner o balag. Susunod ang pagtataping habang lumalaki ang halaman. Tightening at pagtataping.
Susunod ay ang pag-harvest. Sa pagpapaking ay hinihiwalay ang good, segunda at reject. At ang panghuli ay ang crop rotation. Ganito ang kanilang ginagawa sa pagka-crop rotation.
So mga kabrader, hanggang dito na lang ang video. Kung nagustuhan mo ang video, please consider to subscribe. At huwag na rin kalimutang pindutin ang subscribe button para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload tulad nito.